Magandang umaga po.
Cuanto ansina set? four five? Wow. Vale man siyo.
Deliver na.
Free delivery ese. Ayan oh, ganda oh.
Di-deliver lang sa amin kawan sa galing Turuan.
Pero hindi to sa inyo.
Hindi sa amin. Hindi sa
Ah, bale, kayo lang gumagawa. Ito, bale oh, ayan oh. four five, one set. Ito, gagawin pa lang.
Hmm.
Pag natapos to, ganun din yung presyo niya.
Oo, oh, ganun din.
two two. two two, no? Mm. Ayan oh. Ayan. Ilang taon na po kayo gumagawa niyan? Ganyan.
Ako, uh,
Tagal na, ilang taon na?
ano na kasi ako dito? thirteen years eh.
thirteen? Wow. <laughs> Tagal na.
Tagal na ako dito eh.
thirteen years.
Wala napunta ako dito, hindi na ako nakabalik Manila.
Ah, taga Maynila po kayo?
Taga Maynila ako.
Ah, kaya pala parang Tagalog man din talaga magsalita si <laughs> Taga Valenzuela.
Taga Valenzuela ako.
Okay. Mm. So matagal na kayo gumagawa nito, thirteen years.
Oo.
Kaya pala parang Tagalog, fluent Tagalog. Nakakaintindi po ba kayo ng Chabacano?
Konti lang.
Konti lang. <laughs> May pamilya po kayo dito?
Oo, hindi dyan ako.
Nandito lang din, malapit.
Oh, doon sa may malapit sa Magnolia?
Merce- Mercedes. Ah, Bualan.
Hindi, dyan lang. Oo, sa Buhay.
Ah, okay. Mm. Kasama niyo mga anak niyo.
Oo, lahat. Dito na. Dito na nag-aaral eh.
Ilan anak niyo, Manong?
Tatlo lang.
Tatlo. Malalaki na? College na?
Tapos na ng grade twelve.
Grade, grade twelve. Sa thirteen years nyo, ano, per day po ba kayo? Per day?
Kaya one to.
Pakyawan? Ah, okay. Magkano po pakwa, pakyawan niyo dyan?
Ito, sa isang set, ano, one five eh.
Pakyawan, isang set. Okay. Na, sa isang buwan, nakapagbenta po ba kayo niyan ng mga ilang ano, pira, ilang set sa isang buwan?
Conforme man. Hindi, may, minsan, nakakabenta ng palaset, minsan kaya.
Sa isang buwan meron talaga.
Oh, meron. Hindi ba nawawala?
Hindi nasisiro, no? Okay. Ilang taon na po kayo, Manong? Ilang taon na po kayo?
fifty-two.
fifty-four na. Si Missus
fifty-four. Parang siya. Oh, forty-four.
Ano trabaho niya po?
Okay lang.
Missus niyo?
Ah, wala, sa bahay lang yan.
Sa bahay lang siya. Mga anak niyo, malalaki na, college na. Lahat.
Yung, yung isa, trabaho na.
May trabaho na. Ano po trabaho niya?
Yung sa Ibenko.
Ah, ay, ila, ano, ilang taon po panganay nyo?
twenty-two.
Bunso?
Bunso ko, eight pa lang.
Ah, malalaki na, no? twenty-two, eight. Okay, thirteen years. Grabe, ang tagal na. Expert na kayo niyan. <laughs> Kabisado niyo na lahat. Ayan, no, ka-flex. Oh, ayan. Tulad nito, isang buong ano talaga, tulad niyan. Pag nagawa po niyan, kayo lang mag-isa or may kasama?
Isa lang?
Ha? Talaga?
Oo.
Wow.
Oo.
Tulad nito, magkano naman? Example, pakyawan. Pag nabuo ito, magkano po?
Ang labor nito, five five eh.
five thousand. Malaki rin pala, no?
Oo.
Ayan, no?
Kaya lang, two weeks.
Two weeks. Pero walang limit. I mean, walang, parang kumbaga, ilang araw, ilang ano, wala. Basta matapos niya lang.
Basta matapos na.
Okay. five thousand five hundred sa inyo dito. Pag nabuo na. Malaki rin, no? Pwede na.
Doon sa may Magnolia, may ano daw, gumagawa, babae naman.
Huh. <laughs> Mga meter-meter na ganun, wala na.
Oo. Oo, metro, meron.
Meron pa rin.
No? Sukat lahat yan.
Oo, pati yung ano, pang-balance, kumbaga.
Hmm. Mga poste, sukat lahat yan.
Ah, okay. Hmm. <laughs> Saan to kinakarga?
Ano lang. Atra.
Malaki yan.
Ano lang to, isang tao lang. Anim, anim na tao.
Grabe. Anim na tao.
Oo. Tatlo, tatlo, tatlo dito, tatlo doon. Pasok na.
Tatlo din doon. Ah, anim lang.
Tao.
Kaya na, tatlo.
Anim. Kaya na.
Hmm. So, ayan, no. Yan, gagawin pa lang ito. Gagawin pa lang. So, ayan, no. Ito naman yung set nila. Free delivery na, no? Tagal nyo na rin din dito, no? Dito sa Zamboanga, ilang years na po kayo?
Eh, thirteen.
thirteen din. Nung dumating kayo dito thirteen years, ito na, trabaho nyo.
Oo. Oo. Ah, di ba?
Ah,
Isang taon ako sa, ano, bakery muna.
ah, bakery muna. Bakit po kayo napunta ng Zamboanga? Pero galing sa Valenzuela ba?
Namatay yung, namatay yung biyanan ko. Eh, pinapunta kami lahat. Eh, hindi, hindi na ako nakabalik. Kasi andito na rin lang lahat ng ang anak ko, asawa ko, dito na rin lang.
Ibig sabihin na asawa nyo taga Zamboanga.
Hindi, taga, ano rin, taga, lahat kami po taga Manila.
Ah, okay.
Yung bayaw ko lang nakapag-asawa dito.
Mm-hmm.
Eh, namatay yung biyanan ko na anak ko patay.
So napunta kayo dito.
Punta kami dito lahat.
Lahat. From Valenzuela to Zamboanga.
Pero ako, pinanganak ako sa Obando. Bulacan.
Mm-hmm. Grabe no, tagal nyo na nang gumagawa nito, thirteen years. Dahil dyan, may bibigay po ako sa inyo. Eto, para sa inyo.
Ayan. <laughs> Dahil dyan, ah, salamat sir. Dahil ah, na-meet kita. Anong pangalan niyo?
Ronnie?
Ronnie? Okay, Jeff. Sige.